Speaking of that po, Sir Arnell, nami-miss niyo po ba yung ganong setup po na sa showbiz? Kasi ngayon, into politics na kayo, nami-miss niyo po ba yan?
Oo, nami-miss ko kasi hindi lang yung trabaho. Ang dami kong kaibigan dito eh. Ngayon nga, pagka may press ko, hinahanap ko pa rin si Ernie Enrile. <laughs>
Magulat ka, nasa tabi mo.
Oo. Na, ano yun eh, yung bonding kasi sa show business, na palagay ko hindi na masyadong ganun ngayon eh, no? Ano eh, yun kasi yung nagpapasarap ng trabaho lalo. Nagbibigay sa'yo ng lakas ng loob and somehow you look forward to every project that you do because it always will start with a press conference. Magkikita-kita na naman kayo ng mga... Ang press kasi naging kaibigan mo na. Natutuwa ka na rin na nagkikita-kita kayo kasi pati pa yung mga personal mong ano, mga problema sa buhay. Kasi yung mga yan laging gising, sila lang naman yung mahahatak mo pag madaling araw. Magkikwentuhan kayo doon sa scout area kasi galing lang nila sa katutak na press con. So, bigla mong tinanggal lahat yun, nakakamiss. And then yung binabanggit ko kanina, yung adrenaline na pag ikaw na yung nagpe-perform, pag kunyari nagte-taping ka, narinig mo na yung 5, 4, 3, 2, 1. Hindi, yung discipline na yun, ang hirap ipaliwanag yung pleasure na nararamdaman mo. Yung pag narinig mo na yung binilangan ka nung tawag dito, yung director ng 5, 4, 3, 2, 1, and then the surge of energy, and then makikita mo magta-transform ka into your character. Or ito naman, if you're going up on stage to perform, kasi ano eh, it requires a very unique amount of energy for you to do that nang hindi mo sinasalaksak ng masakit sa audience. Kailangan ma-deliver mo yan in full connection sa kinakausap mong audience. It's really a very complex art. And nakakagawa lang yan talaga yung binigyan ng talent ng Diyos. Totoo yun, totoo yun. Many people can sing, many people can dance, but very few, very few can define it as I am saying it.
Okay. Thank you. And kay Attorney Honey naman po, since may AQ Music po, meron din bang plans with Sir Arnell for AQ Music?
Ito nga, nagbubulungan na kami. Oh.
In the future, yes, baka mag-collab ang AQ Music at saka si Admin. Siyempre, hindi naman ako mahihindian ni Admin Arnell, pero kaya nga sasabi ko kanina, Admin Arnell, passion mo talaga ang showbiz, pero mas kailangan ka ng OFWs. Mas kailangan. <laughs> Ayun. And hopefully, in the future, magkaroon kami ng collaboration.
Yan. Thank you, Janelle. Actually, may tanong din ako kay Attorney Honey. Paano niyo po yung suporta ninyo kay Admin Arnell sa concert na to? Anong suporta ang ibibigay niyo?
Awayin ko siya pag di siya nanood.
Ayun.
All out ang support namin sa kanya. Kasi siya ang aming ano eh. Si admin ang poste ng OWWA at ng mga OFWs. Pag malungkot siya, malungkot din kaming lahat. Pag happy siya, happy kaming lahat. Kaya ganun namin siya kamahal kasi nakikita namin yung dedication niya para sa bayan.
Oh, thank you, Attorney Hannah. And my next question will come from Random Republica's Kate Adajar.
Hi po. Actually, yung question ko rin is kung ano yung nami-miss nyo at hindi nami-miss sa showbiz. Kayo po, Sir Arnell and Miss Edith.
Nami-miss at na hindi nami-miss.
Mahirap pa
Yung parang kapag naisip nyo, since pareho po kayong hindi na full-time, yung parang, ah, okay, yun yung hindi ko nami-miss ngayon sa showbiz. Ganun. Kayo po pati yung nami-miss nyo kasi nasa
Nami-miss ko yung ano, sa akin kasi artista, no, hindi naman talaga singer. Ang nami-miss ko talaga yung ano, yung mga crew, yung mga nasa likod kasi ang dali, sabi nga ni, oo, barkada din namin yun eh. Parang pag una kang papasok sa set, hahanapin mo muna, sino yung ano dito, sino yung sa camera, sino yung clapper, <laughs> sino yung ganyan. Yan, nami-miss ko sila talaga. And yung pag-arte, nami-miss ko. Although, sa bahay, sobrang arte ako sa asawa ko. So, hindi ko na <laughs> masasabing nami-miss ko. Pero, iba-iba rin ang roles ko doon. So, talaga nami-miss ko yung showbiz. Yung ano. Wow, ang cute. Oo, nami-miss ko sa kanya yung napakagandang treatment sa akin at sa lahat.
Ano po yung maganda
Yung magandang treatment na pagdating mo, dito ka uupo sa tabi niya. Tapos yung food na ibibigay sa'yo, yung talagang, oh, yung pina-prepare ko na kay Liz Alindogan, kay Miss Liz, ganyan. Tapos, pahahatid ka sa kanyang Mercedes-Benz. Pag halimbawa, eh syempre wala naman akong kotse noon, di ba? Pahahatid ka, tapos madami talagang ginagawa na kakaiba na ngayon na nag-artista na ulit ako, ay nag-try ako na mag-artista, syempre wala na yon. Yun yung kailangan tanggap mo yon na hindi ka na kasi yung lead star, so ganyan. Eh, kayang-kaya ko yan kasi as I've said, madali lang akong pasayahin. So, hindi ko napapansin na hindi na ako pinansin, may iba ng artista na sikat, hindi ko yun napapansin. Kasi yung time na nag-artista ako at madami akong movies na ginawa, naramdaman ko na yon. So, tama na meron akong sinasabi na yun na yung nasa-saturate na yung aking ano, yung contentment. Kaya hindi ko napapansin na kahit yung iba, diyan ka lang sa isang tabi, doon, ganyan. Hindi ko yun nakikita. Hindi ako pwedeng tanungin doon at magreklamo na, anong masasabi mo na yung iba daw hindi na tinitreat well. Hindi ko yun kasi nakikita. Okay lang kasi ako.
Ay, oo nga. Ako pala yung ano, yes. Siya yung mentor ko.
Oh, isa siya sa mga Dolphy's Angels.
Oo, mentor ko pala siya. Oo, kasama ko si na Carmi Martin. Tapos kami.
Ana, oh.
Isa rin yon sa parang, yung hari, no? King of comedy. Ganun din, ganun din. Pero mas quiet siya, mas hindi ka masyadong, hindi ka, parati siya nagtuturo sa amin ng good manners and right conduct. Oo, kasi kami ni na Carmi, syempre hindi namin alam pa kung ano, first movie, di ba? So, yan ang nagtuturo sa amin na meron akong trivia, nakakahiyaman, pero pwede na, sabihin ko. Yung pag yung maate, ay, kumakain kami sa labas, kasama ko si Tito Dolphy, inaabangan namin yung tip. <laughs> Kasi nung bata pa kami, kami ni na Carmi, ayun, ang laki mag-tip ni ano, Tito Dolphy. Ay, wala kaming pamasahe. <laughs> Parang, sino mauunang pupunta? Si Liz kasi hindi halata, napakahinhin ng mukha. Ikaw na, Liz. Kung yun, medyo babawasan namin yung tip. <laughs> Hindi, hindi. Madaming restaurant. Yung ganon. Ayun, yun yung mga trivia ko sa kanya. Tapos si Dolphy, si Tito Dolphy, talagang ano rin siya, yung parang very caring sa mga tao din. At saka nakikita ko din na, although kahit natahimik siya at ano, pero pag pumasok yung sinasabi niya, yung ano, timing, naku, well, hindi matatawaran ang Dolphy. Oo.
Siyempre, curious din po ako. May nagparamdam, Mang Dolphy and FPJ sa'yo noon?
Wag na lang kasi napagalitan na nga ako nung nagsalita ako doon kay Julius Babao. Nahiya ako dahil nasabi ko na yung katotohanan doon na nagparamdam or nagbigay talaga ng time sa akin.
Oh.
Pero dahil nga very ano ako yung na tao na galing ako sa gano'n na family, hindi ako magko-cross doon sa line na yon. Kaya hindi talaga ako nagkaroon ng relationship or anything na romantic ano, yon. Yun ang pinagmamalaki ko kasi up nung time na nagkita kami ni Manang Inday, Susan Roces, talagang sobra ang respeto niya sa akin. Nawala yung iba na nagawa yon. So proud din ako sa sarili ko, di ba?
Yun.
Thank you.
Si Kate.
And do you see yourselves doing showbiz full-time pa po? In the future?
Miss Liz?
Since pareho po kayo na thriving sa ginagawa nyo ngayon, sa pagpo-produce, sa business, kayo po sa government work. Is it something you're still considering in the future?
Oo, ako. Kung sakaling matapos na ako rito sa trabaho ko sa public service, masarap yung may teleserye eh. Oo, diba? Na hindi na yung dating Arnel lang makikita. Oo. Masarap kasing umarte eh. Masarap. Mm.
Oo.
Exactly.
Ayan, dagdag ko lang ano, another three. Ewan ko lang kung papayag si Miss Liz, yung FPJ, yung crew. Kasi may nakwento siya sa akin about the FPJ's crew na binigyan niya ng last December. Alam niyo po ba, trinit ni Ma'am Liz ang mga dati-dati pang tao ni FPJ,
Oh, nakakaiyak yun.
Ay,
yeah, sa FPJ Studios. Hindi niya pinapaalam kahit kanino.
Hindi ko pinakunan.
Hindi niya pinakunan.
Mga ilan?
Marami, ilan Ma'am Liz?
200, Mga two, <laughs> oo nga, nang galing naman ni ano, Judy na.
Baka eto na, pwede na.
Alala mo pala yun. Mga 200 people, tinawagan ko yung driver niya na until now, nandiyan pa, tinawagan ko lahat yung mga crew, yung mga clapper, di ba? Dati kasi uso sa amin sa mga pelikula, yung mga schedule master. Oo, so, yun, oh, legman, ano? So yun, dumating, tapos yung nasa likod ng news, production manager na FPJ, doon pa ginawa sa FPJ Studio. So after nung hindi na sila masyado nagkikita-kita doon sa FPJ Studio, sabi nila, naiiyak-iyak sila, yung mga goons, yung mga sina Patricio, di ba, mga kasama ni Dolphy, ni FPJ. Pinagsama-sama ko sina Sernan Manahan, lahat sila. Tapos nagbigay tayo ng konting ano, tuwang-tuwa sila kasi may music, kasi mahilig <laughs> ako sa music.
May pabigas.
So oh, yun, natutuwa talaga sila, maiyak-iyak sila na first time na ulit namin nakatungtong dito sa FPJ na may party. Yan. So, yun lang.
Last question. Of the many